Ito sa bakura, harap ng, dito sa may bakuran tayo. Ito may mga konting tanim na ampalaya. Sa English, bitter gourd melon. Nakakuha na ako ng tatlong pan dyan eh. Tatlong bunga. Eh, pag hinintay mo lumaki, nasisira katulad yan. Oh. Malamang may uod na sa loob yan. Wild ampalaya. Ay, hindi to wild kasi malaki ang bunga eh. Oh. Yay! <laughs> May uod na to eh. Umumbok eh. Oh. Ang hirap. Yung iba binabalutan nila yan eh. Para hindi magkaroon ng uod. Ito puno ng atis. Marami na kami nakuha rito. Ito puno ng atis. Marami na nakuha. Matamis kaya lang pag tag-ulan. Pag nahinog sa puno, may uod. Kaya dapat bago mahinog yan, makuha na. Atis. Atis. Ay, hinog na ito. May uod na ito. Kinain na ng ibon. Ito ang tawag ng sugar apple. Atis. Ayan, so, kinain na ng ibon. Hinog na, oh. Sayang. Naunahan tayo ng ibon. Marami na kami nakuha rito. Dapat, kuwan. Dapat kasi, bago mahinog, kunin mo na. Pag nahinog sa puno, magkakaroon ng uod pag kuwan. Pag nahinog, ay, oo. Pag hinog na, nagkakaroon na ng uod pag inulan. Ayan, oh, may meron baby rito. May baby atis, ayan, oh. Abangan kita, ha. Bago mahinog yan, pag malaki na. Pag malalaki na yung mata, medyo malapit na mahinog. Kunin mo na. Ayun pa, oh. Asan na yung sugar apple? Ay. Ayan, nakita nyo? Asan na siya? Yun. Masipag mamunga ito eh. Kaya na, wala siyang off-season, bunga ng bunga, tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang ito. Kaya lang pag tag-ulan, inuuod na siya.
Ito yung mga atis. Sugar apple na naunahan tayong pag-harvest. Meron pa dun, ayun oh, naunahan tayo oh. Kasi pag malapit ng mahinog yan, dapat kunin mo na eh. It's either uod o yung ibon ng kalaban mo yan. Ay, itong atis na to, kunin na natin. Baka maunahan pa tayo ng ibon o kaya uod. Pag ganitong tag-ulan eh, madaling uudin eh. Oops. Ayan. Yay! Basta malalaki mata. Basta malalaki ng mata, pwede na to. Kunin at pahinugin. Isang araw lang, bukas lang hinog na to eh. Din puno ng kalamansi rito. Oh. Ay, may tinik-tinik. Ikon ito siguro. Ikon pala to. Sun oranges. Pag matinik yan, pag ganyan may tinik-tinik oranges. O, it's either orange, ano yan? Sunkist. Orange to, hindi to kalamansi. Oh, hindi mo makuha kung pomelo o orange eh. Pero kung walang mga tinik-tinik na ganyan, ang laki ng mga tinik, oh. Kung walang tinik na ganyan, kalamansi yan. Kalamansi. Saan yan? Yan, kalamansi. Ito, talbos ng kamote. Dito kumuha kami ng talbos ng kamote para hinahalo sa sinigang. Kaya ensalada. Ayan. Sustansya daw ang talbos ng kamote pag low blood ka. Kumain ka lang ng marami ito. Rich in iron. Kamote. Talbos ng kamote. Ito, rosal. Mabango to eh. Magandang bulaklak nito tsaka mabango. Parang rose din. Itong rosal. Ay. Ayan, panaform na yan. Maganda yan tsaka mabango. Bulaklak ng rosal. Ayan, malapit na mag-bloom. Malapit na mag-bloom itong bulaklak ng rosal.
Ano kayang tawag sa halaman na to? Ganda rin. Ornamental plants. Mahirap mag-maintain kaya pinabayaan na lang. Pinabayaan na lang. Buti na lang. Hindi naman nagkakaroon ng lamok. Pag nilalagyan ko ng isda ito noon, nilagyan namin ng tilapia noon. Naubos, kinakain ng isda. Ay, kinakain ng pusa. Yan ang swimming pool na puro kangkong. Maglalagay sana ako ng isda rito, kinakain ng pusa eh. Malapit ka nang makagawa ng kantang bahay kubo rito. Nang gumawa ng kanta rito sa dami ng mga halaman. No? Ito lang ito, bahay na bato, kahit malaki ang halaman doon ay sari-sari. May kangkong. Ayan ang kangkong. Pwede ka nang makabuo ng kanta. Bahay, bahay na bato, kahit malaki ang halaman doon ay sari-sari. Kangkong, kamote, kalamansi, at atis, malunggay, ampalayang pampasaya, papaya, ano pa? Oh, may papaya pa rito. Ampalaya at ano to? Snake plant. Yellow o orange. Malunggay at kamote. Yan, may kamote leaves tayo, kamote tops. Kalamansi.
Saan yan? Yan, kalamansi. At atis. Ano sabi ko nitong atis? Papaya, bougainvillea. Oh. At saka meron pa palm tree. Yan, palm tree bang tawag yan? Palm tree. Ano, coconut tree. Coconut tree.
Sabi nga ni ano, ni Apple. Kasi yung sabi nga ni Apple, yung lote ng sa
Santan. At sa paligid-ligid ay puro shrubs.